Ang video na ito mga kaubayan ay ako po'y gagawa ng ulam ko tungkol sa high blood, high blood at cholesterol. Ito ay ang patola. Patola po. Uh, nai-videos ko na ito mga kaubayan, pero ulitin ko na naman po kung paano nagiging isang mm, mm, gamot ito para sa high blood at cholesterol. Mga kaubayan, o yung mga high blood dyan, wala pong halong biro ito. Ito po ay linalaga lamang mga kaubayan at iniinom ang sabaw. Ganito lamang po ang proseso niyan. Binabalatan yan. Babalatan ko po ito at ilalaga ko po ito. Ito po, nabalatan ko na mga kaubayan. Ngayon, ilalaga ko naman po. Ilalaga ko ito. Ilalaga kong ganito ito. Sasabawan ko. At yung sabaw niya po ang iinumin ko niyan bilang panggamot sa high blood po. Wala pong masama ito. Mabisa po ito sa high blood mga kaubayan. Ito, yung ganong karami na patola, tutubigan ko po ng isang basong ganito. Yan. O, pagkatapos po, isasalang ko na, ilalaga ko sandali para makita nyo, tapusin nyo ang video na ito para makita nyo kung paano po iinumin ang sabaw niya mga kaubayan. Ilalaga ko na, isasalang ko lamang po sandali. Yun po, naka, nakasalang na siya mga kaubayan. Hanggat nakasalang po siya, hanggat pinapakulo ko po siya, ay nagpapaliwanag po ako. Yung linaga na yan, ay yung sabaw niya po, yung pinaglagaan, yan po ang nakakagamot sa high blood, sa cholesterol. Wala pong halong biro yan mga kaubayan kasi subok na po namin yan. Linagang patola po lamang yan. Pag kayo po ay high blood, mataas po <clears throat> ang inyong dugo, ang cholesterol nyo o ano pa man, may, basta't may konektado sa dugo, may problema kayo sa dugo at sa cholesterol, lagi lamang po kayong mag-uulam ng linagang patola. Kaysa mag-inom-inom po kayo ng mga gamot na pang high blood. Yang high blood na yan, mga kaubayan, ay madali pong gamutin yan.
Na hindi na tayo umaasa sa mga gamot na binibili na pang high blood. Baka mamaya masira pa po yung kidney natin. Kainom ng pang high blood. Kasi yung high blood na yan, sa pagkain lang po yan nakukuha. Yung kolesterol na yan, sa pagkain lang po nakukuha yan mga kaubayan. Kaya kung alam po natin ang ginagawa natin <clears throat> tungkol sa high blood, kung sa high blood na yan, sa kolesterol na yan, kung alam po lang natin yung mga uh, inuulam natin araw-araw, kinakain natin araw-araw, na pang high blood, wala po tayong problema dyan. Antabayanan nyo po mga kaubayan dahil marami po akong ipapalabas tungkol sa high blood, sa kolesterol, na nabibili lamang po sa palengke. Kasi pupunta ako sa palengke ngayon mga kaubayan, mamimili po ako ng mga gulay na pang high blood na lingid sa kaalaman natin ay mabisa po pala yan para sa mga high blood at kolesterol. Katulad lamang po nitong patula, pag ikaw po ay high blood, makolesterol ka, lagi ka lamang pong mag-ulam ng linagang patola. Linagang patola po, yung sabaw po <clears throat> ng pinaglagaan ng patola. Yan po ang ating iinumin mga kaubabayan. Yung sabaw niya po, katulad niyan, pag naluto yan, makikita niyo po yung sabaw niya. Yun po ang iinumin ng taong may high blood, may kolesterol. Napakaganda po yan. Masarap po ang lasa ng pinaglagaan niyan, manamis-namis po. Kasi ang patola po ay manamis-namis yan. Masarap po yan, mga kababayan. Kaya yung aming mga na, na-encounter, na napupuntahan, na problema nila ay high blood, hindi na po sila nagme-maintenance ng mga gamot kasi ang pinaka-maintenance na po nila ay yung mga gulay po, yung mga ipinapasok nila sa loob ng kanilang katawan. At nararamdaman po nila, nakikita po nila ang epekto, ang resulta, na maganda po ang resulta sa katawan ng isang tao na may high blood yan mga kaubayan. Tignan ko po kung luto na, mga, kung luto na, tignan ko muna po.
Hindi pa po siya luto mga kaubayan, uh, konting pakulo pa po. Ang, ang mga gulay po na ipinapasok natin sa ating katawan, kadalasan inuulam natin, ay marami po dyan sa mga gulay na yan ang pang high blood. Katulad na lamang po nito mga kaubayan. Katulad na lamang po nito, hindi pa po ako nagpapalabas nito. Tungkol sa high blood, high blood din po, kolesterol, linalaga lamang po ito. Mga kaubayan, katulad ng patola. Yung patola, pag hinaluan mo ng bawang yun, linaga mo, ang ganda po sa high blood yan. Katulad po nito. Pero ito ay hindi na po namin linalaga mga kabay, kababayan. Hindi ko na po linalaga ito. Kinikilaw ko na lamang po. Antabayanan nyo po yung videos nito. Kasi hindi pa ako gumagawa ng video nito mga kababayan. Ito, luto na siguro mga kababayan. Luto na po. Ito na po ang itsura niya ngayon. Ito yung sabaw niya. Itong sabaw na ito ay iinumin ko na po yan. Yan na po ang pinakatatubig ko. Yan na po, nandyan na po yung bisa niya. Andyan na po yung bisa ng patola. Yan po ang malakas na panggamot na sa high blood. Itong sabaw na ito mga kaubayan, at itong laman niya po, itong laman niya ay uulamin ko na po yan. Ulam ko na itong laman ng mm, patola. Isasawsaw ko na lamang po sa patis. Ito. At itong sabaw niya po, ay yan po ang inumin ko. Yung taong may high blood po. Pag high blood po ang isang tao, dalasan nyo pong kumain, mag-ulam ng linagang patola. Mas lalong mabisa na naman po pag ito ay linagyan nyo ng bawang. Kaya lang po, kung pang maintenance, pang araw-araw, kahit hindi ka na maglagay ng bawang. Pero kung gusto mo na mas malakas pa, mas matapang pa, mas mabisa pa, lagyan mo ng bawang mga kababayan. Ganun po yan.
Lahat po ng mga high blood na mga kakilala namin, mga kaibigan namin, na pinagamit po namin nito, may ulam na sila. May ulam na sila, gamot pa. Kasi itong sabaw na ito, ito po, tig, yan, tingnan nyo po, yan po, yung sabaw na yan, yan po ang pinapainom namin. Yan. At itong laman niya na ito, uulamin ko na po yan kasi kakain na ako. Ulamin ko na yan, isasawsaw ko na sa patis yan, may ulam na po <clears throat> ako. At itong sabaw na ito, ito po ay iinumin ko pagkatapos kong kumain. Ganyan po. Sama, wala pong masama kasi talagang nakakagamot po ito, masarap po, matamis po ang lasa niya. Subukan niyo po. Mga kaubayan, kadalasan sa ating mga kaubayan ay itinatapon yung pinaglagaan nito, nandun po ang gamot. Lalong-lalo na kung samahan nyo pa po ng bawang. Ganun po yan mga kaubayan. Na po'y naunawaan ninyo itong ipinaliwanag ko na ito tungkol sa high blood, makolesterol, patola po mga kaubayan. Antabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito kasi ito po hilaw. Nakakainin ko po yan para sa high blood. Pwede rin po ilaga. Gagawa din po ako ng videos tungkol sa linaga nito mga kaubayan. Mabisa din po ito, maganda rin po ito sa high blood. Kaya hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.